ChatGPT, gumawa ka ng isang leon. Nice! Gawin mo siyang astig.
Ang astig.
Ano yan? Ah! Sabi ko astig, hindi yung naka-makeup. Palitan mo yan!
Pinalitan.
Okay na sana eh, astig na.
Astig na pala eh.
Sana nga, di ba? Pero bakit nakasuot ng high heels?
Siyempre, para cool.
Alisin mo yan, tapos maglagay ka ng mga ibang hayop yung takot sa kanya.
Pwede na ba ito?
Yan, ang pangalan pala niya ay King Kong, ang hari ng kagubatan. Ha? Leon yung katawan pero mukhang gorilla?
Malamang si King Kong, hari ng gubat.
Hindi ganyan ang ibig kong sabihin. King Kong lang yung pangalan niya, hindi yung gorilla.
Ah, okay, gets.
Yan. Teka nga lang, ilipat mo na nga lang siya sa ibang lugar.
Inilipat.
Nakaluhod?
Oh, humihiram kasi siya ng GCash load.
Humihiram sa babae? Ay, itayo mo siya.
Itinayo.
Si King Kong ang itayo mo, hindi yung babae.
Pinatayo ang gurang.
Malungkot ang mukha, parang dinastig.
Tulungan mo kaya.
O siya, gumawa ka ng eksenang nakita siya ng barangay captain.
Ang kapitan.
Inalok siya ng trabaho para magkapera.
Inalok.
Nice, nagwalis siya sa kalsada, sa mga kanal,
Sa kalsada. Mabahong kanal.
at nilinisan ang lumang barangay hall. Wait, mas maganda kung ipapakita mo yung barangay hall na malinis na.
Malinis.
At syempre, nagkapera na siya at kaya niya nang bumili ng load sa tindahan. Whew, may pera siyang pambili ng load, di ba? Pero bakit naging ganyan ang reaksyon niya? Parang nagulat!
Wala kasing natira sa kanyang pera. Lubog yan sa kakautang. Tignan mo.
Pautang? Ibig sabihin, pambayad lang ng utang yung... Ay...